Uh, naubusan tayo ng gasol today guys, kaya bibili tayo ng gasol. So, ano,
Tapos na. So, oh.
actually, pag nag-order tayo, uh, nine hundred eighty, no? Pero pag uh, tayo ang bumili, mas uh, less, less ng fifty pesos.
Tingnan natin, ha, kung magkano na ang presyo ng gasol ngayon.
Okay, alis muna tayo. Bili tayo ng gasol. Yan, medyo malayo lang, no? Ang uh, bibilhan natin siguro mga less than two kilometers. Okay. Bili muna tayo ng gasol.
Kaya, bili muna tayo ng gasol, guys.
Nasa loob kasi kami ng uh, uh, subdivision.
Tayo ng gasol today.
Uh, medyo malayo yung labas, no? Yung pinaka-entrance na gate, medyo malayo. So, kailangan mo talaga na may service para madali kang makapunta doon sa uh, bilihan ng gas.
Well, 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 well.
Uh, minsan naman, in-order na lang namin, kaya lang ang problema, matagal. Kaya kung katulad nito na rush talaga, so ako na lang ang bumibili uh, doon mismo sa refilling station.
Nagkaloko-loko na. Oh. <laughs> Bigayan lang. Yan, yan, yan. Nakikita ko. Diba? Ganun talaga.
Bili muna ako ng four. Ganda ng kulay. Gusto ko yung ganyang kulay sana. Kaya lang yung nakuha namin medyo light na. Ay, yun ang gusto ng asawa ko eh. Wala tayong nakuha. Uh, hawakan ko na lang. Dito. Dito tayo bibili guys ng yan, kita mo yan. Dito tayo bibili ng ating L P G. Baba ko lang. Uh, wait.
Wala ko pera.
Ang cellphone dito, baka makita ko yung WhatsApp ko.
Kailangan ko nilang ano, sir.
Oo.
Lumaki yata ang tangke ko ah.
Dito, dito!
Ganyan lang.
So ayan guys, at uh, nakabili na rin tayo ng ating gasol. At uh, syempre babalik na po tayo sa ating uh, bahay.
Hirap to mga naghahawak ka ng kamera eh, no?
See you guys!
Oh, di ba?